Seaman si Tito Niel. At dahil siya ang nagtustos ng aking pag-aaral sa high school, ay pagsisima na rin ang aking kinuhang kurso sa college, na siya rin tumulong sa akin para makapagtapos. Simula nang mag-asawa si Tito Niel, ako ang madalas ay naging kasama sa bahay ni Tita Rosel, lalo na sa mga pagkakataong wala doon ang mga biyenan ni Tito. Iyon ay para umalalay at para na rin meron siyang kasama. Recommended ako ni Tito dahil siya ang nagpapaaral sa akin, parang pinakang kasambahay ni Tita Rosel habang nasa barko si Tito. At dahil babagong mag-asawa, huwag ko raw hayaan na magbuhat ng mabigat si Tita. At dahil kami ang laging magkasama, magkausap sa loob ng mahabang panahon, walang alak o kahit na anong inumin, basta ginusto lang namin, ay aking naipasok. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Katulad lang din ng ibang estudyante na hindi alam kung ano ang magiging kapalaran pagdating sa pag-aaral, isa ako sa kanila dahil nakalinya ang aming pamilya sa isang kahig, isang tuka. Bukod kasi sa lima kaming magkakapatid, ay walang permanenteng trabaho ang aming mga magulang, which is kabaliktaran naman sa aking mga tito at tita na mayroong maaayos na trabaho. Ang dahilan kung bakit naging malapit ako isa sa aking tito, na itago na lang natin sa pangalang Tito Niel. Dahil sa kanyang pagpapaaral sa akin, high school at college, itago mo na lang ako sa pangalang Norlan ng Sampaloc. Gaya nga ng sabi ko, high school pa lamang ay si Tito Niel na ang tumusto sa aking pag-aaral. Yun ay dahil walang kakayanan ng aking magulang para ako ay magpatuloy. At ako na rin ang kusang nagsabi na okay na sa akin ang elementary. Ang importante, marunong akong sumulat at bumasa. At para na rin makatulong ako sa pagpapaaral sa aking mga nakababatang kapatid. Yun nga lang, ay hindi pumayag si Tito Niel dahil mahirap daw ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Bagamat meron akong Tito Niel na nagpapaaral, ay hindi naging madali.
Dahil iba pa rin pag mismong magulang mo ang nagpapaaral. Kung minsan kasi, nakakahiya ang paghingi o pagsasabi ng pera para sa mga kailangan sa school. At may mga pagkakataong nakakapagtiis akong wala dahil sa hiya. Kahit sinabi naman iyon sa akin ni Tito na huwag akong mahiya, lalo na kung tungkol sa school ang aking kailangan. Simula nang pumasok si Tito Niel sa mas seryosong gastusin tulad ng pagpapatayo ng bahay at pagpasok sa mundo ng pag-aasawa, ay hindi ko na inasahang makakayapak pa ako ng college. At mga magulang ko na rin ang nagsabing dahil sa pagkakaroon ni Tito Niel ng asawa ay huwag na akong umasa na makakapag-aral pa ako ng college. Sa isip ko naman, okay na yun. At least ay nakausad ako ng konti. At kahit na nagtanong sa akin si Tito Niel kung anong kurso ang aking kukunin pag nag-aral ako ng college, ay hindi pa rin ako umasa. Pero sinabi ko na seaman din ang gusto ko. Kita ko kasi na maraming pera si Tito. At dahil sa perang iyon, maraming bagay ang sa kanya ay naging posible. Isa na doon ang pagtulong sa akin, pagpupundar at marami pang iba. At kung magiging ganoon ako pagdating ng panahon, tulad ni Tito Niel, kahit may edad na, eh posible pa rin ang magkaroon ng asawa. forty-eight years old na kasi si Tito nang mapangasawa si Tita Rosel na noon ay twenty-six years old lamang. Bukod sa di hamak na layo ng edad nila, ay sexy at maganda si Tita Rosel. Na ang naririnig ko pa ngang sabi-sabi, eh dahil daw sa pera ni Tito. Kaya nakabingwit siya ng tulad ni Tita. Third year high school ako nang magkaroon ng asawa si Tito. Yon ay matapos ang ilang buwan na pagpapagawa niya ng nakuhang bahay, pagpapabakod, gate extension at ibang interior design. Matapos nga ang kanilang pulot gata, bago siya sumampa ulit ng barko, sa oras na umalis raw ang magulang ni Tita Rosel ay ako ang sinabi niyang sasama sa ipinagawa niyang bahay kasama si Tita. At bilang paghahanda pa nga, dahil ako ang lalaki na magiging kasama ni Tita, ay itinuro niya ang karamihan ng tungkol sa bahay. Mga dapat gawin kung sakaling magkaroon ng emergency at ang isang kabilin-bilinan ni Tito ay huwag kong hahayaan na magbuhat ng mabigat si Tita. Nang mangyari ang bilin sa akin ni Tito, ay nagmumula na kay Tita Rosel ang aking allowance. Okay naman, at kung minsan nga ay sobra pa ang iniaabot niya sa akin. Hindi ko alam kung para saan iyon, pero sinabi rin kasi sa akin ni Tita Rosel na kung magbigay siya sa akin ng extra ay amin-amin na lang.
Para daw meron akong ekstrang pera dahil alam raw niya kung gaano kahirap ang mag-aral ng budgeted ang allowance. Bagay na tama niyang sinabi. Noong una medyo naiilang ako't nag-aalangan sa bawat kilos na aking gagawin. Una ay dahil naiilang akong tumingin sa kanya para akong nabibinata sa kanyang ganda. At naisip ko na rin na baka nang dahil kay Tita Rosel, eh mas lalo akong mangamote. Pero kabaliktaran, dahil magandang ugali kaagad ang kanyang pasimula sa akin, lalo na nung mag-abot nga siya sa akin ng sobrang allowance na aniya amin-amin lang yon. Mabilis akong nasanay kay Tita Rosel. Yon ay dahil kami lang naman palagi ang nagkakasalubong sa loob ng iisang bahay. Sabay kong mag-agahan, tanghalian at hapunan, lalo na sa araw ng walang pasok. At kung minsan naman, pinupunta niya ako sa school, naiinip daw kasi siya. Kaya naman halos malimutan ko nang meron akong ina, ama at mga kapatid na nagsasabing bisitahin ko naman sila kahit wala akong maipasalubong, basta ako ay kanilang makita. At nang dahil sa pagiging close ko sa aking Tita Rosel, natuklasan ko ang sekretong teknik para tumangkad. Madalas kong marinig at kung minsan nga ay napag-uusapan pa ng aking mga kaklase. Fourth year high school ako noon at ang alam ko lang ay yung alam nating lahat na mayroong ginagawa ang mag-asawa para magkaroon ng supling. Pero pagdating sa usaping Master J, ay parang nahihiya akong tanggapin na ginagawa talaga iyon ng isang lalaking tulad ko. At sabi ko sa sarili ko, never ko gagawin ang kabulastugan na iyon. Dagdag ko pa, darating ang araw magkakaroon ako ng asawa at mararanasan ko rin yon. Pero para kasing merong nabulong sa akin at sinasabing laruin mo na. <laughs> Okay lang yan, normal lang yan, para gumaan ang iyong pakiramdam. <laughs> Yon ay dahil tuwing umaga na naghahanda si Tita Rosel ng aming breakfast na para bang wala o hindi ako ang kanyang kasama sa bahay, ay mas nakakagutom pa sa inihahanda niyang almusal. At ayon, tuluyan akong naging isang ganap na binata nang sa hindi inaasahan ay biglang tila bulkan na hindi na kayang pigilan ang napipintong pagputok. Medyo natatawa pa nga ako at narealize ko na kaya pala yung iba ay okay na sa pagganon-ganon na lang. Para siyang isang bisyo na ang hirap kalimutan. At sa tuwing nagsusumikap kahit paltos na, eh walang ibang nagpapakita sa aking imahinasyon. Walang iba, nag-iisa. Na para bang isang kasabihan ng matatanda, isang diwata sa kakahuyan ang nagpapakita. At kung minsan ay nasasabi ko na lang na, when kaya? <laughs> Matagal, matagal akong nagsariling sikap at siguro dahil tinanggap ko na rin na parte talaga iyon ng aking pagiging lalaki. Kahit ilang hakbang lang naman ang distansya. At sa tuwing uuwi si Tito Niel sa bawat pagkakatapos ng kanyang kontrata, sana all na lang ang aking nasasabi. Hanggang sa ayon nga, at pasukin ko na ang mundo ng pagiging kolehiyo. Siyempre, mas mature na ako noon. Paminsan-minsan na lang <laughs> yung sinasabing pagkinakailangan at hinihingi ng pagkakataon. Sinamahan pa nga ako ni Tita Rosel noong ako ay mag-enroll. And after a month na aking pag-aaral bilang college, sa ilang ulit na pagsama sa akin ni Tita sa school, ay natatanong ako ng aking mga kaklase kung kaano-ano ko ang aking kasama. Dahil kung ina, imposible dahil sa itsura, walang pagkakahawig. Sugar mommy, imposible dahil hindi naman ganun kalayo ang edad sa akin ni Tita. At syempre, Tita ang aking pakilala. At blessings na lang ang pagiging magkasama namin sa iisang bahay. At pagmamalaki ko pang sinabi na matanda na asawa noon, yung nagpapaaral sa akin at wala pa silang anak mga pre. At bilang lalaki at babae, kung minsan ay napag-uusapan din namin ni Tita Rosel ang love life. At marahil sa tagal na rin naming magkasama, wala na kaming ibang napag-usapan. Pero may isang senaryo na gumulat sa akin, nang sa akin matapat ang usapan at nalaman ni Tita Rosel sa itsura meron ako ay never pa ako nagkajowa. At doon ay sinabi niyang, eh di wala ka pang, para akong nahiya, konti lang. <laughs> At sabi ko ay gano'n na nga. May mga pumasok sa aking kokote na alam kong imposible at kung sa posibleng mangyari ay malabo pa sa sabaw ng pusit. At sa isip ko, malabong ang isang tulad ni Tita Rosel na merong Niel, di man hamak na mas matanda pero merong kakayanan na kayang magbigay ng magandang sitwasyon meron si Tita. Ay masungkit ko ang laman ng talaba kahit minsan. At sa isip ko, merong nakalaan para sa akin at ang kailangan kong gawin ay tanggapin kung ano ang magmumula sa kanila para makatapos ako ng pag-aaral. Pero sa sitwasyon meron si Tita Rosel, may mga bagay na hindi kayang ibigay ng pera. At ang edad niya ay merong exciting na hinahanap. At ang lahat ng iyon ay nalaman ko paglipas pa ng ilang taon na kami ang laging magkasama. Alam naming pareho na may edad na si Tito Niel. At sa pagiging close namin ni Tita, ay aminado siya sa akin na kung minsan disappointed siya sa ilang senaryo ng kanyang inaasahan tuwing bababa ng barko si Tito.
Na alam niyang dahilan kung bakit sa kabila ng kanilang pagsisikap ay hindi sila makabuo. At ang aming tawanan ay kakaiba. Pag napag-usapan namin si Tito Niel ay parang isang palyadong makina. Kung minsan gumagana at minsan hindi. Kahit kapwa ng meron kami ay mula sa pinagtatawanan naming si Tito Niel. Iyon ang punto kung saan kahit ang ganoong bagay ay nagagawa namin pag-usapan nang hindi nagkakaroon ng ilangan. At iyon din ang naglagay sa amin sa sitwasyong aming naisipan ang gumawa ng kababalaghan sa kadahilan ng gusto lang namin subukan. Madalit sabi, sinira namin ang tiwalang ibinigay sa amin ni Tito nang dahil lamang sa makasariling kagustuhan at sa kagustuhang makaranas ng isang bagay na alam naming pareho, isang pagkakamali lang, malaking problema na ang pwedeng maging resulta. Resulta na pwedeng mag-alis ng lahat meron sa amin. Nagustuhan ko ang ginawa namin at sa totoo lang, nasabi ko sa sarili ko na kung malaman ni Tito, kahit mapalayas ako, okay lang. At least natikman ko ang dapat ay kanya lang. At tingin ko naman, kahit ilang ulit namin iyong ginawa, ay hindi papayag si Tita Rosel na ang buhay meron siya ay mawala ng ganun-ganun lang. Dahil tulad lang din ng sobrang allowance, amin-amin lang at walang ibang dapat makaalam. Ang totoo niyan, para magkaroon kami ng limitasyon, minsan kasama namin ang kanyang mga magulang o mga pamangkin ni tita sa bahay. Medyo naging makulit din kasi ako at naging mapaghanap ng unang makatikim. <laughs> At para limitahan iyon ay siya mismo ang gumawa ng paraan. Siguro natakot din na baka bigla kaming matisod at magbunga ang aming kabulastugan. Sinabi ko kasi na matagal ko na siyang gusto. At sa parting yun, wala daw ganunan. Yung pangangailangan lang daw ang aming gagawa ng solusyon. Hanggang sa ayon nga at makatapos ako ng aking pag-aaral. Buong akala ko nga sa huli iiwan ni tita si tito at kami ang magsasama. <laughs> Dahil kung sa itsura lang naman, walang panama sa akin si tito. Pareho na din kaming seaman. Pero bago pa ako nakagraduate, naintindihan ko ang laro ni Tita Rosel. Hindi lahat ng tao kumpleto o perpekto. At siguro, isa sa kanyang alituntunin, kung hindi niya kayang ibigay, kunin mo sa iba. Pero dahil sa kanya ka higit na may pakinabang, maging wise ka. Piliin mo siya at huwag iwan. Parang ako, may namagitan sa amin ni Tita Rosel at magkakaproblema ako kung sakaling malaman ni Tito. At kaya hiya naman yon. Apakawalang utang na loob ko naman, di ba? <laughs> Samantalang ang daming babae na mas higit at wala pang sabit kaysa kay tita.
At madali yon para sa akin. Bakit hindi ko tanggapin kung ano lang yung kaya at abot ni tita? Kumbaga, anuhan lang, walang personalan. Tutal naman wala siyang sinabi na mag-focus lang ako sa kanya. Ang importante, ginusto namin at hindi kami nagkaproblema. At ipagpalagay na ang bawat isa ay naging parte ng kapwa namin pagkatao. Sa ngayon ay wala pa namang karma. <laughs> At hindi naman ako naniniwala doon. Talo ng diskarte ang karma na pinaniniwalaan ng iba. <laughs> At ako, never akong magtitiwala kahit pamangkin ko pa. Mahirap na, baka masalisihan pa. <laughs>